Ano problema ngayon? Anong ginagawa nila? Binaboy! Yun lang ang salita. Binaboy! Pinorkipig! Yung binibigyan natin siya ng pagkakataon. BBM, kung nadidinig mo ako, binibigyan namin kayo ng pagkakataon sagutin ang hinanaing ng taong bayan. Number one, you take a hair follicle drug test. Number two, ano ang ginawa ninyo sa pera ng taong bayan? Pilit ang ginto. Saan napunta yung pera? We want explanation. Ano yung nangyari sa PhilHealth Fund? We want explanation. Ano nangyari dun sa 1.4 billion na flood control program na bumabaha pa rin? Tapos doon wala namang ano, walang bakal. Yung ano, yung simenyo. Takot na takot kay Sara. Takot na takot kay Duterte. Kay yung magdurog tayo. Ideal ba yung magnakaw? Yung anak mo nga magnakaw, papaluin mo eh. Ikaw, kilala mo kung sino ka, convicted ka, nagko-contempt ka ng tao. Hanip ka. Convicted ka, criminal. Anong ginagawa mo dyan? Di ba? Puta na, may bukas ka rin. No? Grievances sila, binabaliktad din yung konstitusyon. Ginagamit yung konstitusyon laban sa amin. Tama ba yon? Mali! Makinig kayong lahat, tao sa gobyerno. From President, Vice President, love you Sara, Vice President, Congress, Senate, Armed Forces of the Philippines, three branches of government. Pakinggan ninyo. Galit ang taong bayan. Napakahirap ang intindihin nun. Galit ang taong bayan. Ako galit na eh. Matagal ako magpasensya. I have a high tolerance for pain. Hiwa-hiwa, hindi na, okay lang. Hiwa-hiwain nyo ko, tatawanan ko lang yun. Patakan nyo ng kalamansi at asin, tatawanan ko lang yun. Tanggalin nyo yung kuko ko, okay lang sa akin yun. Kuryente nyo ko, okay lang sa akin yun. Dinaanan namin sa akademiyan. No? Uso pa ising nun eh. Kaya, pag kami nagrereklamo na, ibig sabihin, matindi na ang galit ng taong bayan. Matindi na ang hinaing ng taong bayan. Kaya pag kami nagalit, huwag na natin paabutin ito na kami mismo, BBM, makinig kayo down the line. Huwag nyo nang paabutin na kami mismo magdedeklara ng People's Court. Naintindihan nyo yung sinasabi ko? People's Court, kami mismo ang lilitis sa inyo. Kami mismo. At lahat.
Para sa ating mahal na Vice President Sara Duterte. Isang palakpak na malakas! Okay, ang susunod, ang ating isang tagapagtanggol ng sambayanang Pilipino. Alam niyo ba kung sino? Siya lang ang ating pag-asa na magtatanggol sa bansang Pilipinas. Sino pa ba? Sino pa ba asahan natin? Wala na! Naduduwag na lahat ng Pilipino. Pero nandito si Supremo Clemente alias Dado. Ibibigay ko ang megaphone.
Eh, mabait ako ngayon. Magandang gabi sa inyong lahat. Mga kasama, kaigsuunan, mga miyembro. Magandang gabi sa inyong lahat. Thank you, ah. Thank you. At isang honor yun nandito kami. Isang honor. Kasama namin yung mga ingal, commander ng Filipino Guerrilla Forces, tawag nyo ng ano, itaas yung kamay nyo. <laughs> Makikilala kayo eh. Mga nandito. At yung mga nakikinig na Filipino Guerrilla Forces all over the country. One time, big time. Okay, one time, big time. Tapusin na natin to.
Yon!
Tapusin na natin to.
Yon!
Kasi mali eh. Okay. Bakit tayo nandito? Ay, hindi pa nakakilala sa akin. Ako si... Ano pangalan ko?
Dado!
<laughs> Dado Enrique, PMA Class 1983.
83. Yes.
First captain ng klase. Ibig sabihin nun, barumbado.
Baron.
Barumbado.
Baron ng klase.
Scout Ranger, US Ranger, Airborne, meron na ako, no? Nuclear Biological Chemical Defense. Oo nga eh. Cook, sundalong kanin. <laughs> Mamamatay tao.
Yan.
Noon yun, eh, hindi na, mabait na ako. Maraming salamat sa inyo.
Talaga.
Okay, bakit tayo nandito? Kung tatandaan ninyo, 2 taon noon, mula noon, may 10 taong kumandidato, humingi ng tulong natin. Humingi ng tulong, pinaunlakan natin. Pinakinggan natin yung sinasabi niya. At binigyan natin ng oras natin. Binoto pa natin. Ako binoto ko. Yung sa iba, hindi binoto. Pero ako binoto ko. Binigyan ko siya ng oras ko. Na kahit ako walang pakialam, binigyan ko siya ng oras. Ngayon, fast forward, 2 taon na lumipas. Bakit ako nandito? Bakit kayo nandito? O, bakit ka nandito? Ba't ka nandito?
Nabudol!
O, nabudol. Minus 1, 31 million, minus 1, 30,999,999. Minus 1, 39,999,998. O, ba't kayo nandito?
Marcos arrest yan!
Kaya, wag naman. Hayaan mo na. <laughs> Wag naman. Galit eh. <laughs> Baka altipresyon. Ngayon, ba't tayo nandito? Ba't ako nandito? Gusto ko i-share sa inyo. Kami mga ng grupo ko, kaya kami nandito. Kasi gusto namin humingi ng oras sa kanya. Binigyan ko siya ng oras, binigyan natin siya lahat ng oras. BBM, bigyan mo ng oras ang taong bayan. 2 taon na lumipas.
Masama ba yung magbigay ka ng oras para sa taong bayan? We are seeking redress. We are seeking redress for our grievances. We are seeking answers. Baka masira yung speaker, ah. We are seeking answers for whatever na kayo nararamdaman ninyo. Mataas ang bilihin. Yung bigas na pangako. Sandamakal na pangako ginawa, may pabahay. Nagawa ba? Hindi. Hindi. So, nandito tayo para gusto natin bigyan tayo ng pansin. Binibigyan natin siya ng pagkakataon. BBM, kung nakikinig mo ako, binibigyan namin kayo ng pagkakataon sagutin ang hinanaing ng taong bayan. Number one, you take a hair follicle drug test. Pero alam namin, di mo papansinin. Bakit? Kasi alam mo, positive ka. Diba? You take a hair follicle drug test. That's the grievance number one. Yon ang gusto namin resulta. Number two, ano ang ginawa ninyo sa pera ng taong bayan? Number one, yung pilitang ginto. Saan napunta yung pera? We want explanation. Ano yung nangyari sa PhilHealth Fund? We want explanation. Ano nangyari dun sa 1.4 billion na flood control program na bumabaha pa rin? Tapos doon wala namang ano, walang bakal. Yung ano, yung simento. Tapos hinahanap niyo yung barko na tumama doon sa flood control project na yan, hinayupak na yan. Tapos doon, ano nangyari doon sa PhilHealth, 89 billion? Ano nangyari? Hindi natin alam, eh, no? Ano nangyari doon sa mga pera? Oy, Maharlika Fund! Thank you. 500 billion, napondohan ng 250 billion, nasaan na? Kumikita ba? Pera ng taong bayan yun. Pera yun ng mga empleyado. And yet, walang sagot. Pero kayo sinasagot ninyo yung grievances ninyo. Ano yung grievances ninyo? Takot na takot kay Sara. Takot na takot kay Duterte, kay Digong. Hindi yun ang gusto namin. Ang gusto namin, sagutin ninyo. Please, sagutin ninyo. At kayong mga nakapaligid kay Marcos, kayong mga AFP at mga PNP, pakiusap, huwag niyong aawayin yung AFP, PNP.
Subpoena mo, nakahanda na.
Nasasaktan kami. Galing kami doon. May mga kasama kami ng ex-PNP, may kasama kaming mga ex-military.
Lagi ako niloloko dyan eh. Parat, yung subpoena mo, nakahanda na.
No? Hayaan nyo lang sila. Bakit? May trabaho silang ginagampanan, mas malaki ang problema nila.
Pero mo konti.
Kung hindi sila tutugon sa hinanaing ng tao, wala nang iba.
Mo din, pwede ka
Tayo!
Tayo ang hihingi ng tulong sa sarili natin. Kung di sasagutin ng gobyerno ang problema ng taong bayan, tayo ang tutugon, tayo ang sasagot. Why? Because we are above everyone. We have the sovereign will. Tayo yung pinakamataas. Ito lang yung konstitusyon. Ito lang. Tayo. Ito. We, the sovereign Filipino people, imploring the aid of Almighty God in order to establish a democratic and just society that shall, and a government that shall embody our ideal. Ideal ba yung magdurog tayo? Hindi. Ideal ba yung magnakaw? Yung anak mo nga magnakaw, papaluin mo eh. Sisitahin mo eh. Yung Kongreso, pinaplanter tayo. Ano? Bawal ba ano? Bawal ba magalit? Oh, iyo, contempt. Yes or no? Putang ina nyo. Yan ang sagot nyo. Ikaw, kilala mo kung sino ka, convicted ka, nagko-contempt ka ng tao. Hanip ka. Baka mawalan ako ng boses ah. Kailangan modulate ko eh. Ikaw. Oh. Convicted ka, criminal. Ano ginagawa mo dyan? Di ba? Puta na, may bukas ka rin. Oh? Kaya nga, hindi dapat na inaapi. And now, what you're trying to do, after the people are saying lahat ng grievances nila, binabaliktad din yung konstitusyon. Ginagamit yung konstitusyon laban sa amin. Tama ba yon? Mali! Ba't ang hina na sagot nyo? We, the sovereign Filipino people, do ordain and promulgate this Constitution. Batas natin yon, kaya hindi kahit sinong Supreme Court, kahit sinong lawyer na hindi naintindihan yan, eh talaga, sorry, hindi nyo naintindihan. We, the sovereign Filipino people, tayo ang masusunod. We, the sovereign Filipino people, walang Pilipinas kung walang taong bayan. Walang gobyerno ng Pilipinas kung walang taong bayan. Walang konstitusyon kung wala yung taong bayan. Tayo ang nag-ratify. Isa ako sa nag-ratify. Ikaw, matanda ka na rin. Oh, nag-ratify rin to. Sino mga tatanda rito, mga senior? Nag-ratify kayo ng Constitution 1987. And we saw to it na meron tayong konstitusyon sangayon sa kagustuhan natin. Do ordain, binasbasan natin, and promulgate this Constitution. Kaya ang problema ngayon, anong ginagawa nila? Binaboy! Yun lang ang salita. Binaboy! Pinorkipik! Yung Constitution natin. Huwag masyadong magalit.
Oh, you are weaponizing the Constitution laban sa Pilipino. Bakit? Makinig kayong lahat, tao sa gobyerno. From President, Vice President, love you Sara, Vice President, Congress, Senate, Armed Forces of the Philippines, three branches of government. Pakinggan ninyo. Galit ang taong bayan. Napakahirap bang intindihin nun? Galit ang taong bayan. Ako galit na eh. Matagal ako magpasensya. I have a high tolerance for pain. Hiwa-hiwa, hindi na, okay lang. Hiwa-hiwain nyo ko, tatawanan ko lang yun. Patakan nyo ng kalamansi at asin, tatawanan ko lang yun. Tanggalin nyo yung kuko ko, okay lang sa akin yun. Kuryente nyo ko, okay lang sa akin yun. Dinaanan namin sa akademiyan. No? Uso pa ising nun eh. Kaya, pag kami nagrereklamo na, ibig sabihin, matindi na ang galit ng taong bayan. Matindi na ang hinaing ng taong bayan. Kaya pag kami nagalit, huwag na natin paabutin ito na kami mismo, BBM, makinig kayo down the line. Huwag nyo nang paabutin na kami mismo magdedeklara ng People's Court. Naintindihan nyo yung sinasabi ko? People's Court. Kami mismo ang lilitis sa inyo. Kami mismo. At lahat ng nagnakaw, lilitisin namin. Ilalagay namin yung death penalty na ilang taon nyo nang hindi binalagay, binaon nyo sa limot. Habang kayo nagre-resolution 10, mga animal kayo. Mga animal kayo. Tangina nyo, hayop kayo. Mainit na naman ulo ko, tangina nyo. Mga ka ng ina nyo. Oo, okay lang. Love you, love you. Eh, hindi ko naintindihan eh. Unsa man na. Oh. Yes, we are the sovereign Filipino government, the sovereign Filipino people. And we deserve respect. We deserve respect. Hindi tayo dapat takutin. Uy, nawawala na ako ng boses ha. Hindi tayo pwedeng takutin. Pagkat lahat ng kanilang kapangyarihan, ano sabi sa konstitusyon? All power, all authority emanate from the people. And sovereignty resides the people. So, bakit nyo kami inaaway? Bakit nyo kami tinatakot? Bakit nyo kami pinupukpok? Kay OJC, pinukpok. Tama ba yun? Tama ba yun? Kaya, pero huwag kayo magagalit sa ating PNP. Marami ko kilala sa PNP na mabait. Pero pagka pinukpok kayo, magalit kayo. Eh, pinukpok kayo eh. <laughs> Pag tinirakas kayo, magalit kayo. Huwag kayong matatakot, mga kababayan. Kasi karapatan natin ang magalit. Karapatan natin.
Hindi tayo pwedeng umupo lang. Ano tayo, just-just? Kaya tayo nandito kasi ayaw na ayaw natin maging narco, narco. Oh. Monarchy. Communistic na estado. O, tatlo yun, sinabi ko. Narco, puno ng droga. Gusto niyo ba yung anak ninyo? O sige, pare, anak ko, mahal kita, bumili ka ng droga sa tindahan. Gusto niyo yan? Paano maiwasan yun? Presidente Bongbong Marcos, you subject him to a drug test. Para sigurado, hindi tayo pwedeng tumagal na isang araw na merong presidente na bangag. Patunayan mo, hindi ka bangag. Ano lang. Tapos nun, anak, magnakaw ka sa kapitbahay, nakawin mo lang ng pera doon. Tama ba yan? Because that is not our ideal. That is not the ideal of the Filipino people. Galit tayo sa magnanakaw. Lalong galit tayo sa buhaya. Buhaya. Mga plunderer. Kaya dapat tumayo kayo, mga kababayan. Bukas, one time, big time. Lahat ng pwede, pumunta kayo. Bawat Pilipino, pumunta kayo. Yung mga nasa probinsya, pumunta kayo sa probinsya ninyo. Ewan ko, mahal ang traffic, mahal ang ano, eroplano eh. Pumunta kayo sa inyong mga lugar at doon kayo sama-sama magtipon. Cebu, Mindanao, lahat ng ano, area. At kunan ninyo, mag-live kayo, ipakita nyo, at minomonitor tayo ng Amerika. Gusto nilang makita na lahat tayo nagagalit. Hindi pwede ito. Hindi pwede. We, the sovereign people, will say, it is enough. Ayaw na namin ito. Maraming salamat sa inyo lahat. God bless everyone.
Mabuhay ang mga retired military officers at kagaya ni Captain Dado. Pero bago tayo magsumada, pakinggan natin si retired Major General Felizardo Simoy, Filipino Guerrilla Forces, naglingkod ito bilang isa sa mga officers ng Intelligence Service of the Armed Forces of the Philippines. At ngayon, naninindigan.